Tara guys, samahan niyo ako pa kaingin, magtatanim ng tubuan. Ah. Guys, pakain na po kami. Doon po guys, doon. Doon kami pupunta sa kaingin namin.
Ay.
Tatanim ng tubuan. So guys, narito na po kami sa kaingin. Ay. Magtatanim kami ng tubuan. Yan po, ang buhay probinsya, kaingin. Papakita ko sa inyo kung paano magtanim ng tubuan. Guys. Ang ganda rin po ang tubuan sa mga hindi pa nakakaalam. Yan po, yung daladala.
Alisin ko pa muna, are. Na. Mm-mm.
Galis daw po ng ng
Sabay taba.
Ang puso ng retordan.
puso.
Ay, saranggan pa. Ay, merong ining tataba. Ay.
Yan na, dalawa. Tapos ari kaalis ko lang.
Yan guys, papalakihin po yan.
Ayun guys, ganun rin po ang pagtatanim. Hawan muna ninyo bago ano, para ayos ang tanim. Hinawanan muna. So kasunod po guys ay kuhukay ka.
Mm, lupa.
Malalim, malalim na tayo, malalim.
Hmm. Malalim na konting.
Malalim daw pong ng kaunti ang pagtatanim ng tubuan. So kaya po guys, oh. So hindi pa nakakaalam, ganyan po ang pagtatanim ng tubuan. Sa probinsya lang po makakakita ng ganyan, wala po sa Maynila. At sa Maynila po ay puro ko sa puro building na o karsada. So ganyan po. Hukay kayo ng malalim-lalim daw po. Ano ba yun?
Ano? Ugat ng ugat ng tagbak.
Kala ko iba. Kala ko baling huy.
Ugat ng tatagain. Ugat ng tagbak.
So hinuhukayan pa po guys. Dapat po malalim daw po ang pagkahukay. Yan po guys. Ganun po ang tubuan guys. Yan po. Tubuan po guys yan. Ganyan po ang itsura ng tubuan. Sa mga hindi pa nakakaalam. Yan po.
Ano pa ito po?
Po, malalim na po. Yan guys. Ang bilis.
Po, tama na. Tatanim na po.
Yo, tapos na daw po mag ano, ilalagay na po sa ano ilalim ang tubuan.
Tubuan, tanim.
Ganyan po ang pagtatanim. Yan po. Yan, tinabunan po ng lupa.
Tapos po paglaki nito ay ganoon. Yan po, yung namumunga po.
Ganyan daw po ang paglaki. Ganyan po yan po. Ganyan po ang paglaki ng tubuan. Nagiging puno ng niyog po. Po.
Ito po kuling. Yung tatawirin. Yan po ang aking mga tanim na saging. Ito po ay lalaki. Pag lumaki ay magiging buwig na ganoon. <laughs>
Ganyan daw po. So tapos na po kami magtanim ng tubuan. Yan po ang itsura. Yan guys. So ayan guys, tapos na ang aking vlog. So kung bago pa lang sa aking YouTube channel, subscribe mo na yan. So salamat sa mga sumusuporta sa akin. Salamat and see you next vlog.